Guys, good morning. Ay nako, yung tingnan yung kalangitan, napakaulap. Nako, wala pa talagang pasok. Tingnan mo, madilim pa yung ano, yung kalangitan. Madilim pa ang kalangitan. Oh. Talagang uulan pa ito. Ang lamig-lamig. Ay, Angel, anong ginawa niyo dito sa... Ah, tingnan mo yung ang dami ng mga dahon na lakas kasi ng ulan kagabi. Ang daming dahon dito nagkalat sa ang aking mga aso na lamigan. Ayan, ang daming dahon nagkalat. Wawalisan ko na lang mamaya. Ayan, oh, malakas ang hangin. Malakas ang hangin, guys. Mahangin-hangin ngayong araw. Ayan, oh, madilim ang kalangitan. Ang lamig-lamig. Malamig ang simoy ng hangin. Talagang uulan pa ito, oh. Kagabi hindi na sa umulan, ano na lang, hangin. Pero tingnan mo ang kalangitan, maano pa, madilim. Talagang uulan pa talaga ito. Ayan, oh. Aking pusa, saan nagtago? Ay, nandito na! Ah! Dito ka na? Shh! Pasok na to! Hindi ka na! Ing! Ing! Pasok na to! Pasok na! Pasok! Ay! Ano? Aking aso. Pusa ko. Natuyo sa... Wala pang pasok hanggang ngayon. Suspended yung pasok hanggang Friday. Ayan, oh. Ang dilim ng kalangitan. Magwawalis ako doon mamaya. Ang kalat. Yung mga dahon kagabi yun, malakas kasi ang hangin.
Ang lamig, lamig, ang lamig, ang lamig, ang lamig. Sarado ka. Dito ako sa kabilang kanto. Ah, kanto. Ang lamig. Ang lakas ng hangin. Wala pa rin pasok, guys. Ang lamig. Pasok na. Malamig ang lakas ng hangin. Malakas ang hangin. Halika na. Nagluluto ako sa loob, guys. See you later. Kain ang aso ko.